Magandang araw sa inyo mga kapogi. For today's video, magbubungkal pala tayo ng lupa para pagtataniman ng ating pechay. At nagluto na rin ang aking asawa ng pinakbet para sa aming pananghalian. Sipag at tiyaga lang ang puhunan, bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Maaga naman tayo nag-asikaso dito sa itaas ng bundok mga kapogi. Sinisimulan ko na ditong linisan ang pagtataniman natin ng pechay. Dito lang yan sa katabi ng ginawa nating lamesa at upuan. Halos may mga tanim ng mga gulay ang palibot ng ating kubo mga kapogi. At napansin ko para maganda din ditong taniman, kaya akin na itong nilinisan. Nataniman na ito dati ni Biyanan ng sili at talong, at maganda rin ang bunga ng mga tanim niya dito. Kaya akin naman itong susubukan kung maganda din kung ako na ang magtatanim dito. At medyo marami ang ating aalisin dito mga kapogi. Dito kasi nakatambak ang mga kahoy na pinagputulan natin nung gumagawa tayo ng kubo, lamisa at upuan. At yung mga hindi na pwedeng gamitin ay tinapon ko lang ito dito banda sa ibaba. Pagkatapos kong inalis lahat ng mga kahoy ay akin naman itong sinimulan tanggalin ang mga damo. At habang may ginagawa ako dito, busy naman si Biyanan sa pagbibilang ng mga buto. Buto ito ng melon. Sobra pa ito nung tinanim namin nakaraan nung dito kami natulog. Binibilang niya ang mga buto para ma-estimate niya kung ilang butas ang kayang malagyan. Nagpuputol din siya dito ng mga kahoy dahil magtatanim siya ulit doon ng pinya. At tamang busy lang tayo dito sa ating ginagawa. At nang natapos na ako dito mag-asadol ng damo, binubuwag ko muna ito para maalis ang mga lupa bago ito itapon. At tinulungan ako dito ni Biyanan na mag-alis ng damo sa gilid. Kumuha na din ako dito ng piko para tanggalin yung mga tuyong puno ng kahoy na nakasagabal dito sa pagtataniman natin ng pechay. Medyo mahirap ito tanggalin dahil malalaki ang ugat na nakabaon dito, pero hindi katagalan ay naalis ko rin ito dahil sa paulit-ulit ko itong pinaghahampas ng piko. Medyo matigas itong klase na kahoy mga kapugi, kaya maganda ito gamitin panggatong. At ibinalik ko ulit dito ang lupa sa butas para pumantay. Sunod, itong katabi naman ang aking aalisin. Napansin kong medyo malambot lang ito, kaya inunti-unti ko na ditong pinagbibiyak. Pwede din itong panggatong, kaya akin lang din itong inipon. Inunti-unti ko lang itong tinanggal para pumantay. Kahit hindi na makuha lahat ng mga ugat, ang mahalaga ay hindi na ito makasagabal. Nung napansin kong wala na akong makuha, ay akin naman itong ibinalik ang lupa. At nagsimula na ako dito magbungkal ng lupa. Itong piko lang ang aking ginamit mga kapugi. Hindi ito kaya ng asadol dahil ang lupa dito ay maraming mga ugat. Kapag malapit ka talaga sa puno ng niyog, asahan mo ng maraming mga ugat ang nakapalibot dito. At ito din ang dahilan kung bakit mahirap ito bungkalin dahil ang ugat ng niyog ay dikit-dikit, kaya ang lupa ay hindi kaagad nabubuwal. Sa umpisa lang naman ito mahirap mga kapugi, pero pag palagi na itong binubungkal at inasikaso ay siguradong lalambot din ito. Sa ngayon ay medyo mahirap talaga dahil matagal na din kasi itong nakatenga. Pagkatapos ko dito magbungkal ng lupa ay akin naman itong pinantay gamit itong asadol para magkaroon naman siya ng forma. Kapag mahilig ka talaga sa pagtatanim mga kapugi, kahit saang lugar ka pa at anong area, mahirap man ang iyong pagtamnan ay makakagawa ka talaga ng paraan. At parang dumilim na rin dito ang kalangitan mga kapugi. Sakto din na umakyat din dito ang aking asawa sa bundok para ako ay tulungan. Sa sobrang sweet namin ditong dalawa, ang asadol dito na aking ginamit ay umayaw na.
Pero madali lang naman ito ayusin mga kapogi. Natanggal lang ito dahil naalis yung kahoy na nakalagay sa dulo ng ating asadol. Pinipino lang namin ang lupa dito at tanggalin yung mga ugat na nasama sa ating pagbubungkal. At nang malapit na kami ditong matapos ay sinabuyan naman kagad ito ni Bianan ng abono. Ito yung triple fourteen na lagi namin nilalagay sa panimula ng aming pagtatanim. Kunti lang ang nilagay niya dito mga kapogi. Ay akin naman itong inahalo kaagad sa lupa. Pagkatapos niyang magsaboy dito ng abono, hinalo ko lang ito ng maayos hanggang sa ito hindi na makita. Mas maganda na merong ganito mga kapogi dahil pangdagdag pa ito ng sustansya sa lupa. At nang natapos na ako dito ay kumuha na ako ng sako. Tinupi ko lang ito ng maayos para hindi naman ito mahirap dalhin dahil bababa muna tayo dito ng bundok mga kapogi. Kukuha tayo dito ng balat ng palay na ihahalo natin dito sa lupa na ating pagtataniman ng petchay. Nasa gilid lang yun ng kalsada. Tinapon lang yun doon ng mga tao galing doon sa pinapagilingan ng palay. Ito yung daanan na lagi namin inaakyat baba dito mga kapogi, na kapag mainit ang panahon ay araw-araw kami dito nagdadala ng tubig papunta dito sa taas ng bundok para gagamitin naming pandilig ng mga tanim. May nabasa nga akong comment doon sa aking video na kung pwede na maglagay daw ako dito ng poso dito sa gilid ng aming kubo, at nireplyan ko naman na malabo po mangyari yun. Nasa taas po ang area ang aming kubo. Kailangan mo po ng maraming tubo para maabot po ang level ng tubig. At nakarating na rin ako dito sa ating pagkukunan ng balat ng palay. Matagal na rin nila itong tinapon dito mga kapogi. Akala ko ay wala na akong makukuhanan dito. Sa katagalan na din ay natatabunan na lang ito ng damo. Kaya nung nakita kong marami pa pala dito at unti-unti na itong nabubulok ay kagad ko naman itong isinilid sa sako. Nakita ko lang ito nung nagkakanggot kami ng nyug dito mga kapogi. Sabi ko kapag magpupunla ako ng mga pananim ay meron na akong pagkukuhanan ng balat ng palay. At kumuha lang ako dito na sakto lang sa aking dadalhin at hindi ko na masyadong pinuno itong aking sako para hindi tayo mahirapan sa pagbubuhat dahil malayo pa ang ating pagdadala nito. At dito lang ako dumaan sa gilid ng kalsada at nang paakyat na ako dito ng bundok ay dumudulas na itong aking tsinelas. Umaambon-ambon kasi dito kaya basa ang damo na aking nadadaanan. Pero maganda na din ito para hindi na natin kailangan na magdilig ng ating taniman. At naabutan ko dito si Bianan na nag-aayos ng aming dinadaanan. Kailangan na talaga ito ayusin dahil tag-ulan na. Iba ang lupa dito pag nabasa ito, malagkit at madulas pag ito'y natatapakan. At nagpatuloy na ako dito paakyat papunta sa aming kubo para matapos na ang trabaho na akin ang nasimulan. Kailangan mo rin talagang paghirapan kung gusto mo makitang maganda ang tubo ng iyong halaman. Sa wakas na nakabalik na rin ako dito sa aking pagtataniman ng pechay. Nagpahinga lang ako ng saglit dahil sa nangalay din itong aking tuhod. Tapos ay akin na itong binuksan at kumuha para ikalat ito sa ating pagtataniman. Kumuha lang ako dito na sakto lang sa ating kailangan. Basta matabunan lang itong lupa na aking pinagbungkalan. Nung nilagyan ko na ito ay parang maganda na siyang tingnan. Parang nagkaroon na rin ng buhay itong ating pagtataniman. At isinama ko na rin ito paghalo sa lupa. At bumaba naman dito si Bianan na hindi ko inaasahan. Sabi ko dito na siya mananghalian at ang sabi niya ay hindi na dahil may gagawin pa siya doon sa kanyang bahay. Kaya hindi ko na ito pinigilan. Nang natapos na ako sa pag-asikaso ng aming taniman ay kinuha ko na kagad itong buto ng itatanim naming petchay. Kumuha lang ako dito ng ipangsasaboy ko dito sa aking ginawang taniman. Hindi ko na ito iniisa-isa paglagay dahil matatagalan lang tayo sa pagtatanim at para lang naman ito sa pangangailangan namin. At nang natapos na ako dito sa pagtatanim ay iniligpit ko na ang mga gamit pati na ang natirang balat ng palay dahil magagamit pa natin yan sa susunod pa nating itatanim. At kumuha na din ako dito ng dahon ng niyog para impantabon dito sa ating tanim na petchay para kung uminit man ay hindi ito kagad matutuyo ang lupa. Hindi ko muna ito dinidiligan mga kapogi dahil sa oras na ito ay medyo umaambon. Iniisip ko baka lalakas din itong maya-maya ang ulan. Tapos ay nagpahinga na muna ako dito at napansin ito ng aking asawa. Tapos ay napainit siya dito kagad ng tubig para matimplahan niya ako dito ng kape. At habang napapahinga ako dito ay busy naman itong aking asawa sa pag-aasikaso ng aming pananghalian. Magluluto pala siya dito ng pinakbet mga kapogi. Inuna niya muna dito ang taba para magkaroon ito ng mantika. At habang si Bimbol Rocco ay nagkakape dito. At nang nagkaroon na ito ng mantika at dito na siya nagsimulang magisa ng mga rekado, bawang, sibuyas at kamatis ang unang pinanggigisa niya dito. Pagkatapos ay sinunod niya ang karne na kanyang hiniwa. Hinalo-halo niya lang ito hanggang siya ay mapagod. At nang malapit nang masunog ay binuhusan niya ito ng nilagang tubig bago niya ito tinakpan. At nang lumambot na ang karne, kanya naman na itong hinalo-halo. Tapos naglagay na naman ng nilagang tubig. Inasinan ng kaunti, tapos inilagay na ang mga assorted na mga gulay. Hinalo lang ng saglit bago ito lagyan ng oyster sauce. Sunod naman inilagay itong hipon na bagoong. Ginisa lang ito na hipon mga kapogi na medyo manamis-namis ang lasa. At sunod naman inilagay dito ang seasoning para pambalanse ito ng lasa. Hinalo-halo lang ito ng saglit bago ito takpan para maluto ang assorted na mga gulay. At nang naluto na ito ay inalis na ito ng aking asawa dito sa may ligamgam na apoy. At ito na ang kanyang nilutong pinakbit mga kapugi. Siguradong mapapagana naman tayong kain dito mga kapugi dahil sobrang pagod tayo. Tiyak taob na naman itong kaldero. Dala na lang namin dito si Bianan. Pag bumaba na kami ng bundok, kapag gulay ang pinag-usapan ay siguradong magugustuhan niya ito. At dito na kami kumain sa labas. Tara mga kapugi, kain po tayo. Sa mga nakaabot sa dulo ng aking video, maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Shoutout pala kay Rafael Samonte, kay Bolerong Bicolano, kay Gino Florence Sabana from Tambo Parañaque, kay Emilino Agustin from Nueva Ecija, kay Jolie Jimenez Barniso from Montalban Rizal, kay Ted Passion watching from Jordan, kay Jason Morata, kay Dennis Perdiguera Hara from Israel, kay Josephine Bilda Gonzales from Antipolo Rizal, kay Alvin Antinero from Subay Talim Island, kay Princess Gabriel Carig, sa dating ex-councilor ng Juban na si Russell Balisa at sa family, kay Rose de los Santos, kay C J na taga-Tughan Juban, kay Proud Ilocano Welder from Ontario, Canada, kay Gilbert Ocaya na taga Tiaong, Quezon, at kay Helen Hamero watching from Milan, Italy.
At yun lamang po mga kapogi, maraming salamat.